World famous dried mango products ng bilyonaryong si Justin Uy, exported sa higit 50 bansa.
Philippine brand ang dala nyo, ini-export kung sa ilang bansa na po ito?
I think 54 na yata.
At ang kanilang mango production, milyon-milyon kada araw.
Ilang mangga po ang nagagawa nyo? Ilang pirasong mangga per day?
Buong Pilipinas, maximum 1,000 tons tayo. So, mga 5.5 million pieces.
Sa part 2 ng aming interview, tunghayan ang produksyon ng paborito nating dried mango at alamin ang sikreto ng matamis na tagumpay ng Mango King ng Pilipinas na si Justin Uy. Abangan ngayong Huwebes, June 13, alas 4 ng hapon dito sa Tune In Kay Tunying Live!
Do you own a lot of mango trees?
Not even one mango tree. <laughs> Yeah.